Ayun, nakita niyo yung bahay, yung Woodtown Residences. Tatanungin mo kung paano mag-reserve ng unit dito, stay put ka lang.
Hi guys, good afternoon. So ngayong araw, tripping kami.
Ayun, welcome to JOBZ T V. Again, uh, dito ako sa Bacolod. Uh, nagre-relax lang.
Sana all.
Hindi. Uh, siyempre sa trabaho to and dito ako naka-check-in ngayon. Yan, kita niyo yan. So, good morning. Uh, for today's video, pag-uusapan natin yung kung paano ba mag-reserve ng, ng unit dito sa Woodtown Residences. Yung Woodtown Residences, ito yung ino-offer namin. Uh, ako as a housing loan consultant. And, uh, ito yung located sa Barangay Langkaan one, Dasmariñas, Cavite. So, napaka-accessible ng location. Ayan, i magpapakita na lang ako from time to time ng mga pictures dito para ma- ma-visualize nyo. Para dyan sa mga naghahanap ng uh, property dito sa uh, Dasmariñas, Cavite. Actually, yung Woodtown Residences, medyo malaking uh, subdivision po yan. Umaabot hanggang uh, from phase one hanggang phase five. So, napakalaking community nito. And kung naghahanap kayo ng property dito sa Dasma, ito yung maire-refer namin. And napaka-accessible sa lahat. Uh, unang-una, malapit siya sa S M Dasmariñas. Uh, malapit din siya sa Robinsons Palapala. Ayan, kung yung mga gusto niyo yung mga mall na malalapit, nandyan. It takes siguro from the from Barangay Langkaan Road to S M Dasma, along siguro mga five to ten minutes lang. And pag galing ka naman ng Governor's Drive, papasok naman doon sa mismong subdivision, uh, siyempre dadaan ka ng Barangay Langkaan. It takes siguro mga three to five minutes lang. And accessible naman kasi uh, may mga tricycle doon na, na bumabiyahe uh, from sa kanto ng Governor's uh, Drive papunta doon mismo sa Woodtown Residences. And marami ring mga malalapit na schools dito. Uh, uh, katulad ng uh, Saint Francis, ayan, may simbahan dito, Saint Paul, at malalapit din na hospital, Gentry Docs, uh, almost malapit lang sa boundaries yan, and then uh, Gentry Med. So wala ka nang hindi ka na masyadong lalayo. And mismo sa kanto ng Barangay Langkaan, mismo doon sa Balayong Bakery kung saan uh, papasok pa subdivision, ay nandun na yung palengke. So marami na kayong mabibilan doon. Nandun yung mga hardware, uh, nandun yung uh, uh, wet market, wet and dry market, tapos uh, ano pa, uh, pet shop, uh, bakery, and marami pa. So nandun lang doon sa kanto na yon, eh, hindi ka na masyadong lalayo. So kaya sinasabi ko na napaka-accessible dito sa Barangay Langkaan uh, one, Dasmariñas, Cavite. So, yung property na yan, yan habang nagdi-discuss ako, pinapakita ko yung mga pictures na yan, malaking bagay sa inyo para um, ma-visualize nyo kung yan, kung mga willing or decided na kayong kumuha ng bahay habang bata pa kayo. Ito yung may re-refer namin, yung Woodtown Residences na napakaganda. And uh, ang developer nito ay si Asialandbestproperties. Okay, so halimbawa, paano magre-reserve ng unit? So nagustuhan nyo na yung unit. Uh, syempre, nagustuhan nyo lang sa picture eh, no? Dahil nakita nyo yung ads ko. No? Tignan nyo yung ads ko. Uh, maglalagay na lang ako ng link dyan sa baba para makita nyo. And ayun, kung meron kayong gustong makuhang details, kung may mga question kayo, feel free to ask. Uh, sasagot naman kami dyan. Siyempre, bibili kayo ng, ng house and lot eh, di ba? Okay, so anong first step? So, ang first step, siyempre, i-click nyo yung ads. No? Uh, maghanap kayo ng, uh, yan, yung bahay, yan. Katulad nito, tinuturo ko sa inyo yung ino-offer namin. And then, gusto nyo makita yung bahay mismo. <clears throat> So, schedule tayo ng tripping. Schedule tayo ng, ng tripping. Kaya kailan kayo available and sabihin nyo lang sa amin. And uh, mas maganda, syempre, ayun, sabihin nyo rin kung may service kayo. Pero kung wala naman kayong, uh, sorry, wala naman kayong service, ay pwede namin kayong pick upin sa McDo Palapala. Yan. So, mal- malapit syempre yan sa Robinson Palapala, tapat lang, malapit din sa S M Dasma. So mag-usap pa naman tayo kung saan tayo dyan magkikita. So McDo Palapala, pwede namin kayong pick upin. Kung may service kayo, much better, diretso na tayo sa main gate ng Woodtown Residences. Okay, so pag once na <clears throat> nakita na tayo, syempre makikita nyo yung bahay. So dito ay meron iba't ibang klase ng, ng unit. Uh, pagpasok natin sa subdivision, makikita nyo napakaganda. So di, dito sa sa Woodtown Residences may iba't ibang unit. Merong, siyempre may regular unit. Ayan, papakita ko na lang sa picture. Meron ding uh, uh, end unit. May dalawang klase kasi ng end unit dito. Uh, merong end firewall inner at end firewall regular. So, yung end unit dito, hindi yung sa iba kasi pag sinabi nilang end unit, ito yung corner unit. No? Iba pa yung corner unit dito sa uh, Woodtown Residences. So may dalawa tayong end unit and meron tayong corner unit na medyo malalaki. Ang sukat ng, ng regular unit, ang lot area niya ay forty-six square meters at ang floor area naman niya ay forty-four square meter. So yan uh, basically ang sukat ng lupa. Uh, and then yung floor area. Floor area and then yung lot area. Uh, paano naman yung mga end unit? End unit may dalawang klase. So merong ang sukat dyan, same ng sukat doon sa regular unit. Yun yung Empire uh, regular. Yan yung Empire regular. So same sukat siya ng uh, regular unit. Uh, forty-six yung lot area, forty-four yung floor area. Tapos meron naman tayong tinatawag na Empire Inner. So yung Empire Inner, uh, ang sukat ng lupa niya, almost nasa fifty-seven point five. Yan yung pinaka-normal. Makikita nyo dyan sa, sa Empire Inner, meron siyang sobrang lupa. Ayan, uh, may sobrang lupa dyan na lalagos dun sa loob. Pwedeng lumagos dun sa backdoor nyo. And mas malaki yung lupa. Siyempre, mas mahal yan kumpara mo dun sa regular unit. Okay, so dalawa yan. Ang end unit, makikita natin yan more or less nasa bandang gitna ng mga blocks. Kasi yung mga blocks dito by cluster, siguro mga seven units. seven units, tapos mag-end. After seven unit, may end unit. So may sobrang lupa uli doon. May, merong magkatabing E F I and merong E F R. So sana na nagigets nyo yan. Magpapakita na lang tayo ng picture dito. Ang magkabilang dulo, yun naman yung sinasabing uh, Empire, uh, Empire Corner. So yun yung mga E F C natin. Yun talaga, yung medyo malalaking lupa. Nagre-range siya from sixty-eight uh, square meters papuntang hundred or hundred six square meter yung floor area. Pero yung bahay, same lang din yung sukat, nasa forty-four uh, square meter. So, anong kaibahan? Siyempre, mas malaki yung lupang uh, kinuha mo dun sa corner. And ang kagandahan, pwede mo siyang i-extend dahil may sobra kang lupa doon, pwede mo siyang i-extend. Paano yung uh, Empire uh, inner, pwede bang extend? Pwede rin extend, pero konting-konti na lang siya. So, depende yan sa pangangailangan mo and depende rin yan sa gusto mo or depende rin yan sa budget mo kung ano yung uh, kayang-kaya mong uh, kakayanin mong hulugan. So, basically, meron tayong regular unit, tapos end unit, may dalawang klase ng end unit, at meron tayong corner unit.
Okay, so magti-tripping kayo. After nyo mag-tripping, ayan, makikita natin yung dalawang klase ng turnover. Ano yung dalawang klase ng turnover? Meron tayong complete turnover at merong semi-complete turnover. Papakita ko yung picture. Anong kaibahan ng dalawang klase ng turnover? Kayo, kayo po yung mamimili nun. Siyempre, tatanungin nyo, mas mahal ng konti. Mas mataas ng konti yung presyo ng complete. Kasi dito sa complete turnover, may tiles na. No? Uh, meron na ring partition yung taas. May meron na ring kwarto. May tiles na rin dun sa taas. Uh, yung C R, syempre may tiles. And naka, kumbaga okay na yung taas niya. Uh, naka hardiflex na rin siya para iwas anay. And meron siyang back uh, service area. Tapos, uh, yung service area and then yung sa harapan, makikita nyo magkakaroon ng water line dyan. So, pwede kayong maglagay ng gripo dyan. And uh, kung nakikita nyo yung pasad, ayan, papakita ko yung harapan. Uh, sa model house, ganyan yung itsura eh. Uh, may mga damo-damo. Pero ang turnover talaga niyan ay cement finish. O, semento lang. So, kayo nang bahala kung gusto nyo pa-landscape yan or gusto nyo pa uh, palagyan ng tiles. Okay? So, sa model house lang yan makikita. So, yun. Yun ang complete turnover. Pag, uh, pagpasok nyo sa room, makikita nyo yung may mga uh, built-in cabinet na rin. Okay? Nasa inyo kung gusto nyo i-retain yan. Pero pag once na turn over sa inyo yung uh, complete turnover, meron na siyang cabinet. May built-in cabinet na. Okay? So, uh, dun sa harapan, dun sa extension, makikita nyo na napakalaki pa talaga ng lupa dyan eh, no? Uh, yan yung talagang parking nyo. So, kasya dyan siguro yung mga S U V. Yan, yung katulad ng Avanza, Ertiga, yan, mga Vios, no? Yung mga uh, sasakyan natin. Pero syempre, pagka yung mga sasakyan nyo, yung mga medyo truck, katulad ng mga Raptors, Hilux, ayan, medyo sagad dyan eh, no? Baka uh, lalagpas pa ng konti, no? And doon sa labas, pwede kayong magpa, magpa-gate dyan. No? Pwede kayong maglagay ng, ng gate or uh, second floor. Okay, so yun yung mga pwedeng i-modify dito, no? So, siyempre, na, uh, lahat naman yan ay dadaan sa subject for approval ng developer. Ayan. So, ano yung counterpart? Meron tayong complete turnover and then meron tayong semi-complete turnover. So, sa <clears throat> semi-complete turnover, kabaliktaran yan. Wala pang tiles. And kayo bahala niyan. Kung makikita nyo, semento pa yung flooring. Pero syempre, pag once na turn over sa inyo yan, may pintura na yung, yung mga walls niya. And then, uh, kung sa semi-complete, ay sa complete turnover, nakita natin, naka-granite yung countertop. Dito, ordinary tiles lang yung ilalagay.
Uh, and then, ayun, sa taas, pag tinignan niyo yung taas, uh, flat, uh, kumbaga open pa yon, wala pang partition. So, ayan basically yung itsura ng semi-complete. So, siguro mas maganda kung ano, no, uh, makita nyo ng actual. Binigyan ko, kaya, binigyan ko lang kayo ng idea. Para, again, kung gusto nyo makita ng actual, uh, kasi dito medyo cut-cut yung mga video natin. Eh, no? Okay, so nakita nyo na, eh, napili niya basically mas, mas mataas ng konti yung complete turnover and then mas mababa yung semi-complete. Actually, saleable dito yung semi-complete turnover. Okay, so nagustuhan nyo na after nun, uh, mag-tripping, ayan, pwede na tayong mag-reserve, no? Kung nakapag-decide kayong gustong-gusto nyo na rito. Ayan, so magre-reserve tayo. Ano mga kailangan? Unang-una, meron tayong required income for the semi-complete. Uh, nasa twenty-nine thousand two hundred thirty-three po yung required income. Ayan. And for the complete naman, meron thirty-one K. So, yan yung, uh, for now, twenty twenty-five. Yan po yung latest, no? Siyempre, habang tumatagal, tumataas po yung mga yan. Okay. Uh, pag once na na-meet natin yung required income, that's the time na yun, pwedeng pwede or qualified tayong mag-reserve. Ano yung mga kailangan nating ipasa dito? So, together with agent, diretso tayo sa Asia Land Best Office. Uh, before tripping, uh, pwede nyo nang dala to. Unang-una, uh, dalawang uh, valid I Ds. Siyempre, yung mga hindi expired na I D, no? Probably mga government, uh, government I D. And then, pangalawa, one month latest payslip. So, syempre, from, from the company, ayan, meron kayong mga generate na payslip kahit uh, online yan. So, one month yan latest para makita yung uh, <clears throat> kung pasok ka dun sa required income. Yung sa basic, actually basic yung tinitignan dito, basic monthly. So, kung meron kang, ang basic mo ay maabot ng thirty K, uh, basically, pasok ka na doon sa semi-complete turnover. Okay? Kung thirty-five, thirty-two K, pasok ka doon sa complete turnover. O, depende kung ano yung pipiliin mo. Okay, so pag once na nagbasa ka na ng pay, uh, meron ka ng payslip, uh, uh, valid I D na dalawa, uh, fifteen K reservation, uh, fifteen K reservation fee. So mahalaga yun kasi yun yung magpapahold ng unit na mapipili mo. Okay, pili ka ng unit, syempre magpapakita sa iyo si agent, magpapak-, magpapakita ako ng map sa iyo and then pwede kang pumili. Since ito ay pre-selling unit, no? Pre-selling unit, uh, uh, pwede itong ma-turnover. Actually, ang uh, unit turnover nito is between two to three years kasi nga uh, pre-selling po ito. So, kagandahan lang kay pre-selling ay, ayun, kung gusto mong panoorin yung video, ano ba maganda kuhanin, o pre-selling or R F O, uh, magpo-post na lang ako ng link dyan kung gusto mong malaman kung ano maganda kuhanin, pre-selling or R F O. Pero for now, available yung mga pre-selling unit natin dito sa Woodtown Residences. Okay, so it takes, uh, between two to three years. And makikita niyo yung mga benefits dun sa video na ilalagay ko rito, kung anong benefits ng pre-selling, pre-selling unit. Okay, so nakapili ka na ng unit and then nabigay mo na tong, uh, uh, dalawang valid I D and then yung payslip and then yung, uh, fifteen K reservation. So magpipill up tayo ng H L A form doon. So from the office, uh, ito yung housing loan application. Siyempre magpipill up ka lang doon and, and then, uh, marami ka ilalagay doon. Siyempre yung mga information mo, information ng company, and then yung sa, yun, yung sa trabaho mo. And then mag-ready ka ng, uh, three character reference for, uh, C I, no? Para ilalagay mo dun sa form mismo. Kapag na-fill up mo na yon and napili na tayo ng unit, i-encode lang yon ni, ni developer. And then, so, pagkatapos nun ay ilalabas uli and then pipilapan mo uli yung reservation agreement. So, meron ka ng reservation agreement dito na pipilapan. Tapos, uh, <clears throat> yung D P rito ay, uh, mag-i-start after a month kung kailan ka nag-reserve. For example, today is, uh, February twenty, no? Kung nag-reserve ka ng February twenty today, ang first monthly D P mo ay papalo ng, um, March twenty. Okay, bago dumating yung March twenty, dapat na kompleto na natin yung thirty days, uh, requirements. So, ano yung thirty days requirements? Ito yung mga follow-up requirements natin kasi nakapagpasa ka na ng I D and payslip and then fifteen K reservation fee. Tandaan nyo yung reservation fee, ile-less po yun dun sa total D P ng unit na makukuha nyo. So, ile-less din po yung fifteen K na yan. So, ano pa yung mga, uh, requirements within thirty days? Nandiyan po yung proof of billing, dapat nakapangalan sa inyo. Kung hindi po nakapangalan sa inyo yung proof of billing, uh, kailangan nyo mag-provide ng supporting document katulad ng Certificate of Tenancy or Barangay Certificate. Doon sa Barangay Certificate, dapat nakalagay po yung address, kung ano yung address na nakalagay sa proof of billing nyo. Okay, dahil hindi po kayo nakapangalan doon sa proof of billing, kailangan nyo ng barangay certificate pang support po doon. Pero kung meron naman kayong proof of billing na mismong nakapangalan sa name nyo, ayun, okay na po yun. Hindi nyo na kailangan ng, Certificate of Tenancy or, or Barangay Certificate. Okay? So, yun. Tapos ano pa? E S A B contribution and C O E C. Ano yung C O E C? Ito yung uh, Certificate of Employment with Compensation. Uh, so, makikita po dun yung basic income nyo, and kung meron kayong fixed allowance, much better. Okay? So, yun yung mga ipapasa natin. And the rest, siguro, kailangan uh, i-update naman kayo ng agent o i-update ko kayo kung ano pa yung ipapasa nyo. Within one month, dapat maipasa nyo po yan. And syempre, huwag natin kalimutan yung P D C, yung post-dated check. So, any bank po dito, kung may bangko kayo, and then yun, may cheque, mag-issue tayo ng cheque dito. Eh, dahil siya ay uh, thirty-six months or forty-eight months sa D P, mag-issue tayo ng thirty-six pieces na, na cheque or forty-eight pieces na cheque. So, hanggang daan dito, hindi ka na pupunta dun sa office na Asia Landvest. And then, cheque na lang po yung ipapasa natin. So, ilalagay natin dun sa cheque yung monthly down payment natin. Ah, tapos sila na po bahalang mag, uh, mag-deduct nun dun sa account. Ensure nyo lang po na before due date nyo, for example, before, before or before March twenty, nabubulol pa ako. Before March twenty, dapat may laman na po yung account. Ayan. So, every twentieth of the month. So, tapos pwede nyo naman po i-monitor yun through online banking or pwede tayo mag-request ng statement of account para ma-ensure natin na nahuhulog siya monthly. Yun. So, <clears throat> yun lang basically yung mga kailangan para makapag-reserve ka ng unit dito. And siguro yung ibang details pa para hindi na masyadong humaba tong video na to. Uh, pag nag-tripping po tayo, ayun, explain namin sa inyo yung buong proseso, uh, especially pag pag-ibig financing. Okay? So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagsuporta sa channel. Kung ma-, kung mga ganitong klase ng video yung gusto mo, and then uh, magkaroon ka ng mga idea para makakuha ka ng first investment mo, lalo na ngayong twenty twenty-five. Uh, please like, share, and subscribe na rin dito sa JOBZ T V. And abangan mo yung ibang mga videos natin and update dito sa Woodtown Residences. Bye!